Sa akin, ito ang paborito kong almusal.
Madali.
At ang agham ang tutulong sa akin, natutunan ko na kung paano paramihin ang ketchup. Astig?
Anuman para sa kapatid ko. Una, kailangan mong maglagay ng hulma sa kawali. Ang akin ay hugis ulo ng kuneho. Sunod, ilang itlog.
Iti kaiba soy sa gitsay nanifsi at pulitin ng itlog. Kaya sawa ditong gawin dahil ang mga mata ng aking kuneho ay pula ng itlog. Ang natitirang bahagi ng kanyang mukha ay puti. Dapat ay nagawa mo ito ng maayos. Lolo, ano sa tingin mo?
Oh, oras na para magsimula ako! Oh, ano ang gagawin niya para sa agham? Well, oras na para subukan ang aking magnifying ray sa gilid. Hey, oh, hindi!
Mukhang hindi mo ito nadagdagan, kundi nabawasan.
Hindi yan nakakatawa. May nangyaring mali. Huwag kang mag-alala. Ayusin ko ito. Ha?
Oh, nainggit ka na ba sa akin? Hindi na lang ito agham. Totoong mahika na ito.
Ang galing! Panahon na para ilagay ang malaking itlog na ito sa kawali. Siguradong hindi ito mababasag dito.
Ang galing. Ang galing. Sige.
Ang siyensya mo ay walang kwenta. Heto ang pangunahing kasanayan ko. Gagawa ako ng talagang kakaiba para kay Vicky. Una, kailangan mong basagin ang mga itlog sa mga espesyal na hulmahan. Isang hulmahan para sa isang itlog. Pagkatapos, ilagay ang mga ito sa kumukulong tubig.
Abi, sa gawin ng mga itlog, gagawa ako ng sandwich. Una, hilingat mong durugin ang abokado at ikalat ito sa tinapay. Ang mga itlog na nagawa ay kailangang ikalat sa paligid nito. Tingnan mo, parang kuneho na nakaupo sa damuhan. Hindi ba't nakakatuwa iyon?
Mas gusto ko ang aking kuneho. Ang laki ng kanyang mga mata.
And ako sa Zarek Lumikos, Jane kalaking itlog sa ring heparis ni Zubikan ni Vicky. Kaunting ketchup na pinarami ko sa simula ay hindi rin makakasama. O Vicky, oras na para pumili ng panalo.
Ang lahat ay mukhang napakasarap. Sa tingin ko, susubukan ko muna ang itlog ng kuneho ng kapatid ko. Ang ideya ay astig at ang lasa ay kamangha-mangha. Talagang gusto ko ito. Oh, natutuwa ako. Ano ang kawili-wiling inihanda ng chef para sa akin? At muli, ang kuneho, pero sa pagkakataong ito, ito ay ganap na naiiba.
Tingnan natin. Masarap.
Alam ko na yon.
Mga itlog? Oo, pero ayoko ng abokado. Gusto kong iluwa ang mga iyon. At ano ito, Lolo? Anong klaseng higanting itlog? Hindi! Hindi ko papayagan ang eksperimento sa sarili ko.
Kaya sis, ikaw ang panalo. Ang galing!
Hurra! Alam kong magugustuhan ito ni Vicky.
At sa ikalawang round, gusto kong gumawa ka ng cocktail para sa akin.
Alam ko ang ilang mga cool na recipe. Ito ay isang napaka-interesanteng pagsubok.
Isang cocktail. Madali lang, eh hindi ako bago sa paghahalo ng iba't ibang likido. Para magsimula, gusto kong magluto ng lollipop sa mga stick.
Para gawin ito, ibubuhos ko ang mga lollipop na nasa likidong anyo sa mga kono. Pagkatapos, isasawsaw ko ang isang stick doon na dati nang binudburan ng asukal. Kailangan na lang markahan ang oras. Malapit nang maging handa ang mga lollipop. Matutulog muna ako.
Talagang natutulog siya. Mas kaunti ang ingay niya at gusto kong gumawa ng strawberries, Sprite at ilang yelo para sa cocktail. Gagawin ko ito sa blender para makakuha ako ng totoong cocktail. Mas tiyak ang unang bahagi nito.
Stig.
Ang tusulor sa basa, asing we coordinate sa Sprite sa yellow. For your worry new layer sa malaking baso na ito, pero hindi pa ito ang katapusan. Ngayon, gagamitin ko ang paborito kong blueberries. Ito ang magiging huling ikatlong layer ng aking cocktail. Oo, lumabas itong mas maganda kaysa sa mga hotel sa pinakamagagandang resort. At kung palamutian ko ito ng strawberry at isang hiwa ng magandang straw. Oh, ano yon?
Mukhang handa na ang lahat. Mahilig ako sa lollipop. Ang ganda ng kinalabasan nila.
Oh, nainggit ka ba sa akin? Tingnan mo kung gaano kaganda ang mga kristal na ito. Mwah! Hindi pa yan lahat. Ngayon kukunin ko ang baso at isasawsaw ito sa makulay na asukal.
Pagkatapos niyan, kailangan mong ihulog ang mga lollipop sa loob ng mga baso. Magdagdag ng yelo at Sprite. Ang galing.
Ay, hindi.
Bingo! Oh, may naisip ako! Sa cocktail ko, ihahalo ko lang ang mga paboritong pagkain ni Vicky.
Magsisimula ako sa Skittles na candy. Oo, kahit ako hindi makakalampas sa kanila. Ang sarap nila. Sila ang magiging ilalim ng aking aquarium, parang mga bato.
Yellow na marmalade at kaunting asul na Fanta. Ito ang magiging base ng cocktail. Tingnan mo, parang aquarium. Vicky, oras na para subukan.
Ang astig ng mga cocktail na ito. Siguro susubukan ko muna itong sea cocktail mula sa kapatid ko. Maganda at masarap.
Lalo na para sa'yo.
Chef, ginawa mo rin ang iyong makakaya. Nakakagulat na masarap.
Sinubukan ko.
Lolo, talagang hindi ko inasahan ang ganitong kagandahan mula sa'yo. Hindi ko alam kung saan magsisimula. Siguro sa pula. Isang malaking plus na hindi lang siya gumawa ng cocktail, kundi may lollipop pa. Napakasarap! Lolo, ikaw ang panalo.
Lolo, ikaw ang panalo.
Talaga? Hora. O salamat, Apo.
Sa ikatlong round, maghanda ka ng kakaibang salad para sa akin.
Isang salad? Madali lang. Magagawa ito.
Class luto ng salad. Sa tingin ko, madali lang ito. Mga babae, huwag magmadali. Ako muna, meron akong magandang plano. Alam ng lahat na walang mas hihigit pa sa mga gulay na pinipitas mo mula sa hardin. Kaya, bakit hindi ako magtanim ng sarili kong hardin sa bahay?
Kukuha ako ng ilang mga sample mula rito, halimbawa isang salad. Para gawin ito, kailangan mo lang magtanim ng buto ng litsuga sa isang paso na may lupa.
Ang buto, sa pamamagitan ng paraan, ay fermented. Dapat itong tumubo sa loob ng ilang segundo. Ah, oh, oo, ah, ang tubig? Sige, oh, well, tubig lang yon. Pero tingnan mo kung gaano kabilis lumabas ang salad. Sa palagay ko, ito ay isang tunay na himala.
Oo, Lolo. Halatang hindi niya alam kung paano mag-asikaso ng mga gulay.
Ano yan? Ano ang komplikado dito? Gustong-gusto ng lahat ang cracker sa salad. Kaya maglagay ng ilang beans at tomato sauce sa ibabaw.
Ano?
Ang pangit tingnan.
Ano yon? Kakagawa ko lang ng perpektong tirahan para sa dinosaur. It may damo at batso lahat ng kailangan mo. At masarap ito.
Sa tingin ko, ang build na ito ay maaaring malampasan ng anumang ibang salad. Kaya, may pagkakataon ako. Una, kailangan mong pagsama-samahin ang lahat ng gulay at hiwain ito. Napakadaling gawin ito, pero ang regular na salad ay nakakaboring. Heto ang salad na ginawa sa estilo ng modernong sining. Ito ay sobrang astig. Lolo, ang galing nito. Chef, gusto mo ba ito?
Hina, gusto ko ang salad na gagawin ko. Una, kailangang lagyan ng sarsa ang plato. Susunod, kailangang ilagay ang pita bread sa blender para gilingin ito sa maliliit na piraso. Dapat ibuhos ang mga mumo sa sarsa. Ngayon, gagamitin ang mga gulay. Itatanim ko sila na parang tumutubo sila mula sa sarsa. Ibig sabihin, mula sa lupa. Sa palagay ko, ito ay isang napakahindi pangkaraniwang ideya. Ganito ihain ang mga salad sa mga pinakamahusay na restauran.
Parang hindi totoo ang lahat. Magsisimula ako sa lolo ko, ang astig at napakalaking dinosaur. Ano kaya ang gawa nito?
Tama na.
Tingnan natin. Tsokolate. Bukod pa rito, sobrang sarap. Anong klaseng bato ito? Blah, hindi maganda. Ayoko ng beans.
Oh, hindi ko alam.
Ate, sayang lang ang pagpunta mo sa art school. Hindi man lang niya kayang iguhit ang mga gulay niya.
Sinusubukan para sa'yo.
Pero ang salad ng chef, ang pinakamaganda. Well, oras na para tikman ito. Nasaan ang kutsara ko? Tara na. Puro gulay lang. Ayoko nito.
Hindi. Masyado ka pang bata.
Ay, hindi.
Munting kapatid, binabati kita sa iyong tagumpay. Ang galing niyan. Horay, talagang maswerte ako ngayon. Parang tunay na chef ang pakiramdam ko.
Ano ang meron tayo dito na napakasarap at maganda? Handa na tayo! Kamusta? Tingnan mo, pipindutin ko na ang button na ito. Tingnan mo kung gaano kaganda ang laruan.
Mayroon akong maliit na Yoda. Ang makakapag-drawing nito ng mas maganda ay makakakuha ng gantimpala na ito. Ha?
Simulan na natin. Tara na. Sige, sige, magsisimula na ako. Oh, yung itim. Mag-drawing tayo ng ilang tainga, ilang mata, and iikutan natin ng kaunti ang balangkas ng kamay.
Napakaganda nito. Ngayon, kailangan ko ng berdeng kulay. Gagawa ako ng napakagandang nguso at pipinturahan ito ng kaunting puti, kaunting pink din.
Well, ito ay isang obra maestra. Lola, lumingon ka. Oh, pasensya na. Oo. Sige. Okay, gagawa ako ng mukha. Sa tingin ko, medyo magkahawig.
Ang cute nito. Baliktarin natin. Tapos na ang oras. Ipakita mo sa akin ang nagawa mo. Ito ang Yoda ko. Maganda ito. Sa totoo lang, hindi. Paano naman sa'yo? Ito ang ginawa ko. Sinubukan ko.
Wow, ikaw ang panalo dito. Kunin mo ang premyo. Huray, nanalo ako.
Tingnan natin ngayon kung ano ang kaya niyang gawin. Pindutin ang button at kaya niyang ipihit ang kanyang ulo.
At siya ay talagang gumagalaw. Nakakatawa siya.
Ang lambot ng spatula. Aray, mainit. Kaya kailangan kitang ilagay sa tamang lugar. Heto ang iyong premyo, isang lumilipad na diwata. Gusto ko rin ng isa?
At nagsimula na ang oras. Magsisimula na ako. Sige, kukunin ko agad ang itim. Gagawin ko itong maganda sa lalong madaling panahon. Kaya, isang palda, ilang sapatos, at syempre, pink na buhok.
At syempre, magagandang kamay, hindi makakalimutan ang mga pakpak ng diwata.
Gagawin kong pinakamagandang fairy pancake. Nagawa ko ito ng mahusay. Ano ang meron ka dyan? Huwag sumilip. Paano ko ito iguguhit?
Sige, nakaisip ako ng ideya. Gagawin kong itim ang balangkas ng mga mata at mukha. Iguguhit ko ang magagandang pilikmata at bibig at ilong at pipintahan ko rin ito ng asul. Iikutan ko ang mukha at gagawin itong sobrang puti. Ang ganda. Woo! Tapos na ang oras. Ipakita mo sa akin ang nakuha mo. Ano? Tapos na? Tama. Yan ang mukha kong Yoda.
Ang cute naman, ano? Ah, hindi. At ikaw? At ito ang aking pancake. Tingnan mo kung gaano ka-cute ang engkanto.
Hindi, hindi ito maganda. Ano ang gagawin natin?
Sa tingin ko, maganda ito. Oops. Hoy. Isang ideya.
Tingnan mo! Lola, kumusta na ito ngayon?
Ah, okay. Ayan na, panalo kayong dalawa ngayon.
Ang astig. Oh, maglaro tayo! Yay! Ayan na, isa pa!
Okay. Mga babae, tingnan niyo kung gaano ka-cute ang pato ko. Ito ang magiging premyo. Ang cute.
Manit liker may sir at nagsimula ni ang oras. Gusto kong makpaglaro sa kanya. Kukunin ko ang orange at gagawa rin ako ng itim na outline. Lagyan natin ng dilaw at asal. Iniikot ito.
Sa tingin ko, talagang astig ito.
Oh, nagulat mo ako! Huwag sumilip! Kaya gagawin kong itim at pula ang tuka. Kaya iikutan ko ang lahat. Siyempre, ang bibi ay magiging maliwanag na dilaw. Ganyan ang klase ng bibi na meron ako sa gilid lang.
Oh, tapos na ang oras, mga babae. Panahon na para tingnan ang resulta.
Paano mo nagustuhan ito? Ah! At nakakuha ako ng totoong cutie.
Ano, makikita natin. Hindi masyadong cute ang sayo. Oh, wow! Heto, nanalo ka.
Oh, anong klaseng cutie ito? Ang ganda. Ilagay natin siya dito sa tubig para makalangoy siya. Oh, ang cute. Bibe, gusto mo ba ang tubig na ito? Oh, ang cute. Hindi ko kaya. Gustong-gusto ko na siya. Bato, papel, gunting. Nanalo ako. Oh, tingnan mo.
Hi. At ito ako kung paano kita nilaro.
Wow, gusto ko ito.
Nagsimula na ang oras. Tara na, mga babae.
Options, wang, ilam siya kailangan magsukatin ng tama ang lahat. Ang taas, mga mata, ngayon mga tainga, katawan.
Lumipat tayo sa ibang process. Gagawin kong itim ang balangkas at pipinturahan ko ng dilaw ang lahat. Makakaguhit ako ng ngiti, ngipin, at iyon lang ang kailangan natin. Pakiramdam ko magiging perpekto ito.
Magpalit tayo. Halika na. Kaya, maingat kong pinipintahan ng dilaw at ngayon, babaliktarin ko ito. Ganyan ang nakuha kong Pikachu. Medyo dilaw pa, pula, kaunti pa, at ayan na. Iyan ang meron tayo. Lola, Lola, huwag matulog.
Oo, pasensya na mga babae. Oh, oo, matagal nang lumipas ang oras. Oo.
Gusto mo ba ang Pikachu ko?
Maganda siya. At ang sayo ay, pasensya na, hindi? Medyo kakaiba. Britney, ikaw ang panalo. Ayan, wow.
Ang astig niya. Wow. Hindi, hindi ko ito ibibigay sa'yo. Akin ito. Oh, anong ilong.
Isang super premyo mula sa Angry Birds. Ito ang magiging premyo mo at pati na rin, masaya ito dahil ito ay isang cake. Angry Birds Rainbow Cake. Nagsimula na ang oras. Tara na!
O sige, handa na tayo.
Gagawin ko ito ng mas mabilis. Hindi. Ako ang gagawa. Tingnan natin kung sino ang makakakuha ng cake. Hindi. Ako ang mananalo at kakainin ko ito ng buo. Pumunta tayo sa contour ilang mga mata. Pinupuno ko ng pula. Magiging maganda ito. At gagawa rin ako ng magandang ibon. Siyempre, gagawa ako ng itim na outline. Ilang mga mata. Ang cute naman! Ang galing ko! Ngayon, pipinturahan ko ng puti ang mga mata at ang natitira ay magiging pula. At kaunting dilaw ay hindi makakasama. Ngayon, ibaliktad ito.
Maingat kong tatapusin ang mga mata. Baliktarin ito at perpekto na.
Tigil! Tapos na ang oras.
Kaya, nanalo ba ako? Nanalo ba ako? Anong klaseng ibon ang nakuha ko?
Hindi mo ba nakikita ang aking sining? Oh, ang bagal niya. Oo, napakaganda nito. Narito na ang cake ng iyong panalo.
Super! Ang ganda! Ang sarap! Grabe!
Wow! At ito ay isang rainbow cake. Sa tingin ko, susubukan ko rin ito. Yay! Oh, pasensya na. Napakasarap kasi. Hindi ko mapigilan.
Huwag mo nang hawakan ang cake ko. Hindi ko na nga kailangan ng higit pa.
Ano ang lasa ng pule? Subukan natin. Ha? Hey, at ayan na ang asul sa noo mo. Mga babae, tama na. Mayroon akong napakagandang premyo, isang dinosaur. Oh, tingnan mo, nagsimula na ang oras. Sige, ayos. Kamusta? Handa na para sa laban?
Sure, ikuriko ang bangkas ay ang itim, while so mas ka willy willy, relation, and ang biba, ngayon, syempre beige, pink, asol, mas beige, a cute na dinosaur.
Okay, baliktarin natin. Sandali. Pero bago yon, kaunting kalokohan. Ayan na ang asul na linya. Nandito ako at tumatakbo ang oras. Sige. Oo, pasensya na. Kailangan nating magtrabaho.
Pinggat sa bipinturhin ng asul and pink. Punuin at ilhipuang er sa perfecto as for cute sa dinosaur. Ngayon nating baligtarin ito. Ang cute talaga.
At ganito ang akin. Tapos na ang oras. Sige, sa tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Ha! Yeeha!
Ang cute ko. Ay nako, ang sama talaga niyan. At sa'yo, at sa akin ay talagang maganda.
Oh, ang ganda! Ito ang iyong dinosaur na may candy. Ito ang iyong premyo.
Kunin mo. Natutuwa ako. Kakainin ko silang lahat ngayon. Kukuha ako ng tatlong candy ng sabay-sabay. Alisin ang mga balot ng candy.
Napakasarap! Ang sarap! Parang ang mga candy na ito ay lahat.
Oh, mag-share ka sa akin. Salamat.
Ang takar sa premyo. 6